O yan, oh, nagluluto yung aking utol, oh.
Habang buhay pa mo ng cellphone.
Luto siya ng hotcake. Ito, yung ingredients.
Ano?
Hotcake yan, hotcake.
Yung isa sa, may nagreklamo sa kanila kahapon.
Hot cake. Hot cake. Hati, hati lang kayo dyan. Hati, hati, hotcake.
Kapitbahay. Tapos, ang ano, kinukwento ko kung sino yun.
Luto na yata to, Bray.
Eh, nagtanong, sino ba, tanong mo kanina,
Ito pa yung ginagamit yung ano, ma? Wala.
sino ba yung ano daw, sino daw ba yung si Wade?
Tito Brian, muntikan ko na mainom.
Ano ba yan?
Ano tabla?
May buhok.
Kapareho niyang ano, ka-birthday Pilik mata mo ata yan, haba na.
May buhok. Oh. Ah, ito na.
Lang, aliit, pilik mata niya.
Kasi ang birthday ni Mother September 8, tapos siya September 10.
Haba. Ano mo na? Pilik mata mo ata hindi.
Asan pinasandok mo nito ito?
Kailin.
Ano inumin mo?
Kailin, kabit. Na buwan nimo ba? September. 8 ka, 10 siya.
Ah.
Ay, lagayan niya.
Sinaway kasi sila na nag-ano na, nagluntag nagkanta ba? Sabi ni Jojo, sinaway talaga, nag-estado Wade eh, kasi ano, eh, ewan ko sino yung nagtanong doon sa lamesa, sino ba kasi si Wade?
Yan, malapit nang maluto. Yan, hot cake. Babalik ta rin ito maya-maya. Ay, nabaliktad na pala yata ito.
Ano yun? Anak ng best friend ni Mother. Pareho silang September, si Mamang September 8, si September 10, si Kailin.
Sino salita nun?
Bisaya man.
Si Kailin.
Si Kailin.
Kailin. Oo.
<laughs>
Uy, sabi niya, ay, sabi niya, friend, pareho pala tayo ng birthday pala, September.
Na birthday September.
Ikaw September 8, ako September 10.
Salubong nga kanina yun eh. Salubong ko kanina, nagbe-bless ako lagi yun.
Si Kailin?
September 8. Ako September 10.
Ang spelling forward.
Ay, ang ganda. Ang laki. Oo.
Bisaya ka dating.
Sobrang laki. Pag dinala pangalan niya, Ilin. Si Kailin. O, di ba may pancake na.
Ayun, may naluto ng isa. Ayan, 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 ayan.
Ay, bago pa matimpla ni Mama at napagkamalang cereals.
Meron agad pancake. Ah, last na.
Mama, parte yung hagdanan.
Dapat pala may pansukat ka, no?
Ha?
Para pare-parehas ang laki.
Kahit walang sukat.
Okay lang yan.
Basta,
Eh, ako di man ako
Tantiya-tantiya lang muna.
Hindi
nakatingin.
Pag di naman ititinda, hindi na kailangan.
yung Kasi
Yan ang finished product niya, oh. Hot cake.
Brian, nakatingin kay Mama eh.
bibili na.
Ako di man ako.
Hindi na.